Pag sinabing Vic Sotto, ano naiisip mo?
Dumilim ang paligid.
Hindi yan. Tuwing Pasko, siguradong may dalawang darating. Si Santa Claus at si
Here's a Enteng Kabisote.
Number one, number one, number one. Hindi kompleto ang December noon kung walang bagong pelikula si Bossing Vic Sotto. Kaya ngayon, balik tanawin natin yung fantasy comedy legend na nagpaniwala sa atin na pwedeng mainlove ang isang ordinaryong tatay sa isang diwata. Hindi yung nagbebenta ng pares ah. Diwata, si Pay. Yeah.
Enteng Kabisote.
Nagsimula ang lahat 1987 sa Okay Ka Fairy Ko sitcom na tumagal ng halos 10 years. Wow! Simple lang si Enteng, ordinaryong lalaki tapos biglang napangasawa si Pay, anak ng diwata ng kaharian ng Encantasia. Fantasy plus comedy plus family equals formula ng Pinoy classic. At nang maging pelikula na ito bilang Enteng Kabisote series, doon na talaga nagsimula ang MMFF tradition. Number one, number one, number one. Bawat taon, bagong adventure, bagong kalaban, bagong katatawanan, pero parehong puso.
Enteng Kabisote.
Tuwing may MMFF, alam mo na, may bagong Enteng Kabisote. Parang Pasko mismo ang pakiramdam. May halong comedy, magic, at syempre may moral lesson sa dulo. Sabi nga ng iba, Enteng Kabisote equals comfort movie ng Pinoy family. Bata ka man o matanda, tatawa ka, kikiligin, at sa dulo, marirealize mo, kahit ordinaryo ka lang, pwede kang maging bayani.
Enteng Kabisote.
Sinong hindi makakalimot kay Pay? Iba't ibang artista pero pare-parehong perfect diwata wife. Si Aiza, si Ruby Rodriguez, si Jose, at si Wally. Lahat may ambag sa katatawanan ng magic ng sitcom na naging movie. At syempre mga halimaw at kontrabida. Si Satana, si Ina Magenta. Mga effects na minsan halata pero may charm. Kasi hindi naman tayo nanonood dahil sa CGI. Nanonood tayo dahil feeling na pamilya ka rin nila.
Enteng Kabisote.
Bakit nga ba tumagal si Enteng Kabisote? Kasi may puso. Kahit comedy, tinuturo nito kung gaano kahalaga ang pamilya, kabutihan at pananampalataya. Yung humor, safe for kids, pero relatable sa mga matatanda. At tuwing nakikita natin si Enteng, para bang nakikita natin si tatay. Pagod sa trabaho, pero lalaban pa rin para sa pamilya.
Enteng Kabisote!
Ngayon, kahit sobrang tagal na mula nung huling Enteng Kabisote movie, tuwing maririnig mo yung linya na "Okay Ka Fairy Ko," parang bumabalik yung saya ng kabataan mo. Kung isa ka sa mga batang MMFF noon na excited sa bagong pelikula ni Bossing, comment mo nga sa baba, "Okay Ka Fairy Ko." Dahil dito sa Usapang Nostalgia, hindi lang natin binabalikan ang nakaraan. Binubuhay natin ang mga alaalang nagpasaya sa atin. Ako si Mark T at ito ang Usapang Nostalgia Episode 7, Enteng Kabisote. Can you say Enteng Kabisote?
Let me hear you say Enteng Kabisote!
Manifesting, 100,000 subscribers, maabot natin yan. Kahit puro 0 views, 1 views, 10 views, eh tuloy-tuloy pa rin tayo para sa 1,000 uploads. Para maabot natin ang 100,000 subscribers. Grind, grind, grind tayong lahat. Sabay tayong kumilos, sabay-sabay tayong yaman. Peace. Yeah! Number one, number one, number one.